Ang prutas daw na ito ang isa sa pinakamasarap na prutas sa mundo na maaari mong matikman. Ngunit isa din ito sa mga prutas na napakadelikado kung hindi tama ang pagkain dito. Kung mahilig ka sa mga halaman, marahil alam mo kung saan nagmula ang pambihira at kakaibang prutas na ito. Nagmula ang prutas na ito sa halamang kilala bilang Monstera deliciosa. Isang pangalan na marahil ay pamilyar sa marami, lalo na sa mga tinatawag nating plantito at plantita, na naging bahagi ng ating kultura noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ang monstera ang halaman ng henerasyon. Ngunit higit pa sa nakasanayang palamuti, mayroon itong bunga at ang bunga nito, ayon sa paglalarawan, ay tila isang nakakagulat na lasa ng isang fruit salad. Ang ilan inilalarawan ang lasa nito bilang isang kombinasyon ng pinya at saging. Para naman sa iba, mayroon din itong pahiwatig ng lasa ng iba't ibang prutas gaya ng strawberry, mangga, passion fruit at raspberry. Samantalang ang texture o pagkakayari ng balat nito ay maihahalin tulad sa guyabano o soursop. Sa laman naman nito ay parang mais ang pagkakaayos. At ganito naman ang kanyang itsura kapag ito ay hilaw pa. Subalit mga kaurban, sa likod ng mapang-akit na lasa, mayroong matinding babala. Kahit gaano pa kasarap ang bunga ng Monstera deliciosa, ito ay itinuturing din na delikado. Hindi ito basta-basta kinakain. Kapag nagkamali ka sa pagkonsumo nito, maaari kang makaranas ng matinding sakit. Ang mga sintomas ay maaaring magsimula sa pamamaga ng labi, bibig, dila at lalamunan. Kaya ang tanong, paano nga ba ang tamang paraan ng pagkain sa prutas na ito? Ang Monstera deliciosa ay isang uri ng halaman na nagmula sa mga tropikal na kagubatan ng Central at South America. Ito ay kabilang sa pamilya ng mga arum. Ang pangalan nito sa Latin ay nangangahulugang Delicious Monstrosity o Delicious Monster. Ito ay kilala sa iba't ibang pangalan, kabilang ang Swiss cheese plant dahil sa mga butas o hiwa sa malalaking dahon nito. Tinatawag din itong split leaf philodendron at fruit salad plant o Mexican breadfruit plant dahil naman sa lasa ng bunga nito. Isa itong climbing herbaceous plant na nangangahulugang umaakyat at kumakapit sa mga puno ang mga ugat nito.
Ngunit mas naging popular ito bilang isang indoor plant. Ayon sa National Parks, ang dahon nito ay kayang lumaki hanggang 90 cm ang lapad. Malalaki, makintab, at korteng puso ang mga dahon nito. Ang mga butas at hiwa sa dahon ang nagpapakilala sa halaman na ito. Nagtataglay din ito ng bulaklak na pinalilibutan ng isang puting sheath na tinatawag na spathe. Ang bunga naman nito ay mayroong hexagonal scales o balat. At alam nyo bang napakadelikado nito kapag nakain ng hilaw? Ito ay dahil sa ang lahat ng bahagi ng halaman ay nagtataglay ng calcium oxalate crystals. Kung ilalarawan, para itong maliliit na karayom na tinatawag ding raphides. Kapag kinain mo ito ng hilaw, agad kang makakaramdam ng pananakit at pamamaga ng labi at bibig, kasabay ng matinding kirot sa lalamunan na tila ba napaso. Ang pamamaga ay maaaring magresulta sa kahirapan sa paghinga, paglunok at pagsasalita. Kaya naman mahalaga ang paghihintay. Malalaman mo raw na hinog na ang bunga kapag umangat na o humiwalay na ang balat nito sa laman at kusa na itong natatanggal. Subalit tandaan, hindi ito agad-agad nahihinog ng buo. Paunti-unti itong nahihinog araw-araw. Kung may bahagi na hindi pa bumuka o kusang natatanggal ang balat, nangangahulugang hilaw pa ito. Kaya't maghintay munang mahinog bago ito kainin. Isa pang paalala, hindi maganda kung marami kang kakainin nito dahil mayroon itong laxative effect na maaaring magresulta sa diarrhea o pagtatae. Kaya naman, hinay-hinay lamang sa pagkain nito. Ayon sa mga nakatikim na, ang hinog na bunga raw nito ay talagang lasang fruit salad. Kaya naman tinatawag din itong fruit salad plant. Higit pa sa lasa, alam nyo bang napakasustansya ng bunga ng Monstera deliciosa? Ang bunga ng Monstera deliciosa kapag lubusang hinog na at kinain ng tama ay nagtataglay ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan dahil sa taglay nitong nutrients. Ang bunga ay ligtas at masustansya lamang kung ito ay ganap na hinog. Narito ang mga pangunahing benepisyo nito. Ang bunga nito ay nagtataglay ng vitamin C, isang malakas na antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at lumalaban sa free radicals. Mayroon din itong vitamin B, tumutulong sa metabolismo at brain function. Nagtataglay din ito ng potassium, isang electrolyte na mahalaga para sa wastong heart at muscle function at tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure. Mayaman din ito sa calcium at phosphorus na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto.
Nagtataglay din ito ng dietary fiber na tumutulong sa regular na pagdumi at nagpapanatili ng malusog na digestive system. Meron din itong antioxidants. Ang mga antioxidants na taglay nito ay nakakatulong na protektahan ang katawan laban sa oxidative stress at maaaring makatulong sa pag-iwas sa ilang malulubhang sakit. Ngunit hindi lamang ang bunga nito ang napapakinabangan. Ganon din ang mismong halaman. May mga tao sa Peru at Mexico na ginagamit ang ugat ng Monstera deliciosa bilang lubid at pansala upang hawi at sa paggawa ng basket. Ginagamit din ng mga Mexican ang ugat nito upang maibsan ang kirot ng arthritis. Habang sa Brazil ay ginagamit ang mga dahon ng monstera bilang panggamot sa mga sugat. Ang Monstera deliciosa ay talaga namang kahanga-hangang halaman. Bukod sa pampaganda ng tahanan bilang indoor plant, maaari din mapakinabangan ang bunga nito maging ang halaman mismo bilang pagkain at halamang gamot. Meron ka rin ba ng halamang ito, kaurban? Nakatikim ka na ba ng bunga nito? Ano ang masabi mo sa lasa nito? Ibahagi ang iyong komento sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli po. God bless!